Uh, magandang umaga ho mga kabayan. Ito tayo ngayon, uh, magpapaltok tayo ng pampano, uh, magsisigpaw. Ito, uh, maghaharas siya. No, okay, okay. Bakit naman yung gako doon yung mga ano yo? Yung mga lambat sa balyo, sasaro. Sasaro gako doon yung lambat. But, oh, sige. Log mo na utol sa baba. Oh, sige. Hop, utol. Lukob, lukob. Lukob, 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 utol, lukob. Maipit, maipit ang ano palapa. Oh, mapuputol na palapa. Gakod, gakod. Ito, uh, basi makapahuli tayo kabayan ng mga pampano dyan. Mga pulutong na pampano. Ito, ito naman, datingan naman yung ano, yung mga taga Salvacion. Ayun, yung ano namin, yung maestro namin, si Poging. Si Poging Maestro. Sige, aslang, aslang, aslang. Ay, makayo, makayo.
Kuya,
Makayo.
ito mo na. Ay, pakyaw, ambuya, pakyaw.
Manipakyaw, ang buya. Mayo na baga? Ha? Ay. <laughs> Ay, mayo. Sandulago ng
Ano sa ano?
Sandulago ng pampano.
Taon.
Ha?
Taon.
Yaon? Uy, sasaro ka ho. Sasaro. <laughs> Dua.
Tayo kita.
Dua na mo Tutul hilutan.
Hindi na nga ito.
Uy, tubig. Pipirang piraso. Pampano. Wala pa kabayan ano, wala pang napakitang palang pampano. Oh, sala garo. Tama. Sala. Ay, wala wala ang lambat. Pas lang yan.
Yut.
Wala pa wala.
Pasig ko dalat. Ano tangga?
Oh, mayo ang takod.
Sige.
Okay. Sige, sige.
Sige. Sige, hila, hila. Hilayang ano.
Hulog, hulog ka. Hulog ka mula unawan.
Hulog, hulog.
Ihulog.
Hilay, hilay. Sige, hila. Ibabaw.
Luwas, luwas.
Ibabaw.
Laog na ba?
Ibabaw, ibabaw ang hila.
Bariwat na.
Yan, hirap ko.
Huwag nito pala pa.
Sekarang yung hindi na. Hindi ko pangarakal.
Mayo angkla ano ay. Naalastra angkla. Di ba tayo tayo dito angkla? Ayo naalastra. Wala naman bulilyaso. Unang sigpaw. Ay, wala kabayan, ayaw magpahuli. Ayaw magpahuli ng isda. Wala yung angkla, ano? Ah, di ko makagat yung angkla.
Pala pala pa ulo.
Yung nga ni
Sige.
<laughs>
Ito nga rin sa kuya.
Pasari ko ini.
Sino?
Oh, ay baka.
Ay, nagninirilo ko lang.
Murag pa sumunod ano?
Sabi na tampana. Kung pana, sabi tayo magdarampana.
Parang sa ano.
Nagninirilo ko lang.
Hindi, ipagkatay na sa.
Diyan kayo madakop.
<laughs>
Sino niya? Nagninirilo ko lang kita.
Di ano?
Kaya sabi pa parbe ngayon doon ko pa.
Wala na, wala na. Murag ko tayo sumunod ano?
Nasisiro ko ngayon doon ko. Hindi daw magsunod. Bago kaya akong
Kung may pana, igkas ka na.
pana talaga palan.
Sa
Uy, ang tinaw ni Manoy ki Dikoy.
ay, kutang madarang pana.
Ay, ay mga sasabaw sa hapon na to yan.
<laughs> Wala, kabayan. Alang pampano. Ito ang pampano namin, oh. Kumbaga niya bagang butiti. <laughs>
Takot, kaputi.
Butiti man tayo.
Nagsunod magkakata.
Dapat ay bulinaw.
Maliksi ko ta magsunod ano?
Hmm.
Tapos ito na.
Na. Ah, tagabayan. Ah, basi, basi madali na.
Nadir.
Timon, ton.
Yeah. Yeah. Isaguan. Parang kahalim pampano ay mauug magmaray. <laughs> Pag mayo pampano ay kunong kunong na maray.
Tururog.
Aram kita kaya kay Giboy ning pana.
So, ah, uh, basi mat ah, mamaya dala tayo ng dala tayo ng pana mamaya.
Apa na pahudoy na?
Pag mayong pampano, duluan tada kata.
<laughs> Turorog.
Niniloko lang.
Ha? Pwede lang.
Ay, padulag na.
Para sa... Oh, haran mo, matong pag matakaw.
Ay, padulag na malaki ito pampano. Ito na oh.
Pabalik yan.
Uy, na pampano yan. Ala ka ba, sandulagin ng pampano?
Tulin. Tulin. Oh, yan, oh, pabalik na oh.
Oh, ito ay oh.
Pabalik ko yan. Pabalik yan. Pwede ko yan, yan oh.
Yeah.
Wala ko si Utol Manara.
Sige doon.
At doon ko na ibaba ta.
Ito, uh, shoutout nga pala dyan kay Isidro uh, Lucina. Uh, from Dolores, Eastern Samar. Ayan, shoutout po dyan sa mga taga Dolores, Eastern Samar. Lalong-lalo na ho sa mga lahat po natin mga, mga viewers dyan.
Baba.
Okay, luwas.
Alas tagaw naman ang angkla. Gila, hila, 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 hila. Gi. Yung kabayan, ah, nakapahuli din.
Ah!
Kapahuli din ng pampano.
Kaya nahuli ako buli na sabi ko huto na.
Turusi, turusi, turusi.
Dirindog pa sa langoy.
Oops, yeah.
Hanap. Ay, wala ko nga. Iyon na ito. Siguro na sara dito.
Kaya ako hilig sa langoy. Buli sabi ko huto na. Oh, yung sa laog, sa laog, sa laog.
Makalakad ka to. Joke.
Ya?
Batak sa kalog.
Laog, laog, laog.
Yun na, yun na.
Batak laog.
Okay. Yan na, yan na.
Napusi manggiraray.
Hmm. Kahalingon din si pampano. Kapadakop din.
Iangat man andong sa dong.
Sige, Kuya Dick. Angat na.
Dahil ba? Angat, kitigakon mo.
Igutan mo dyan oh.
Oy!
Na, lang.
Wah, yun eh.
Higuta kayo mo na, higuta.
Igutan mo dyan.
Pasiring kay Kuya Dick sa may ano, sa ibong napalpit.
Dito.
Norian.
Sige, higuta sa dong. Higuta. Sige.
Yan, diyan ka. Yan.
O, sige, ipa, babaan na ito. Ay, sabi na higot.
Ay, panggako digdi.
Sige.
Dapat natin yung tangga. Igutan mo dyan,
O, yan,
Sige.
igutan mo dyan.
higuta. Yan, kakuda na dyan.
O, ang pisuti baka maputol.
Wise mo pinsuti, ano? Wise mo pinsuti.
Yakon mo sa idong.
Baba mo, baba mo gisa, no? Baba mo gisa, ano? Gigi, oh, iba.
Dikitan pa, magpaltos.
Ganyan.
Manggiraray.
Huh, kadali din kabayan ng pampano. Tsambahan din. Yun, malalaki. Malalaki yung nahuli natin pampano ngayon. Ah, ano, ah, ah,
Angat, angat. Kaya alibag mo.
Gilid, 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 gilid.
pantat, pa, pantatlong paltok ito.
Yun, malalaki.
Sa imo dyan sa gilid na.
Gilid.
Bisa man siya. Oh, nakaburuhi na.
Ay.
Bagay sa buruhi na.
Asabit sa, asabit sa L C.
Saan maagi? Halat.
Pat mo na, silo. Kat.
Wala kay kalungkulan.
Tidak, nagkalumpon. Tan.
Da ko na.
Hindi lang nag-ikot.
Da, dakula, wasak, wasak si pampano.
Ay, saro pa. Pagkalas ka, day, day, di ba ayos?
May sir pa? Grabe sinahalig pagpaikot. Silong nag-aarog kayo, no?
Pwede tayo daw.
Dul, tiyog niya. Aloy, aloy.
Yun na.
Pirang butil.
Yun na.
Ibulsa.
Na, sarap, sarap, sarap.
May pirang butil ba utol?
Kaya po sa riyo ta, kaya po sa riyo kay ma.
Kaya nga daw.
Sarap ito na sa ilis eh.
Oh, masabit yan. Bababa ko na.
Gila.
Dapat may panggakot didigdi. Ya.
Dahil ko lamang nahiling suoting papasunod ni Paking.
Ayun kabayan, nakapahuli na din. Tatlong paltok. Kaya naman yung lambat, ako na digi.
Sarap po dyan.
Ha?
Tara.
Ah. Ya. Oops, ya. Ah, wise. Wise, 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 wise bro. Sige, sige.
Dahil ko lamang talaga nahiling paltik na yan.
O sige, sakay.
Kasi magtama dyan si Kuya, no? Sa may paltik.
Sige yan. Ah, ito kabayan, ah, nakachamba tayo. Tsambahan na lang pala sa pampano ngayon. Wala nang sigurad, kasiguraduhan. <laughs> Lao, isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim.
Ay, si Robert Buruhi.
Pito, walo, siyam. Siyam na butil lang pala.
Sobrang cinco kilos. Ay,
Ay, sobra. Pag-asa.
Siyam na butil, kabayan. Unang ano, ah, pangatlong paltok, nakapahuli na. Mamaya.
siyam na pidaso, anong ang panira, tulo ang pampitar.
Ba, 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 basi sul, balik sulit na.
Break in muna. Break in.
Ito, hanto man tayong buya na may laman.
Ah, di mo man?
Ah, di ba ito?
Hinali ka, utol?
Yo.
<laughs> May ko na ako na. Makigmat naman yung mga ang mga ano gini. Mga tropang pampano boys. Ano guys, sago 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 muna. Ay, ako nahiling. Ano ito?
Nagkira tayo na.
<laughs> Ay.
Yan.
Bulag! Bulag na sa inutan.
Sakit tagaan lamig kita. Abag
Ang, ang maghapon takan, dapil kita eh. <laughs> Baka di na kita na, baka di na, di na kita nakatukad.
Teka na yan.
Pamamaghapon kita.
Maghapon niya. Ay, ma.
Ay, araw ka talaga sa buya.
Dapil sa gutom.
Iyo.
Iyo. Bo.
Maghap, maghapon sa indo.
Ang paghiling. Grabe sabing sira. Dahil dito tibayaan. Paghiling ka sabi ka sira, luto na. <laughs> Mas hilaw pa.
Yeah.
Okay.
Ba.
Tara, tara, diba? Yan.
Yeah. Hila, hila ka mo, palisuka.
O, luwag. Pagkuha dyan.
Ibabaw, ibabaw, hila, ibabaw.
Sa idong. Baka mo hilaw dyan sa idong.
Oh, nataw na.
Oo.
Oh, ano na ah.
Gibira. Gibira. Atsambahan, kabayan. Kaso pakunti-kunti pa.
Anong piraso?
Anom?
Ayo.
Ayos.
Marinaan, padikit-dikit.
Paano dugtong?
Ayos yan. Ayos yan sa mayo.
Tol, tol.
Ayos kabayan.
Tol.
Ah, natsambahan. Anim na piraso.
Ang maghapon pa paano-paano.
Bagabag, bagabag.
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 Sanggatos sa anom-anom. E di six hundred na piraso din. <laughs> Trusi, trusi, lawlawan. Yan saro lang.
Sanggatos ko na anom.
Hmm, sanggatos na anom.
Oh, plasuka.
Palisuka, gakod na nindo. Gakod na nila palisuka. Gakod na. Ya, si babaw.
Kaputi lang na plasuka na yung pagkakod.
Hila, hila. Sige.
Ya.
Ilaw tidak plasuka oh. Ano yan dyan?
Gigak, gigakod na palisuka. Gura na nindo.
Yan, yan na. Sige. Wating anak.
Ya.
Luwang ini.
Gak di, gak di, gak di, gak di, di, di.
Ano Sakit, usok-usok mo na lawlawan to.
Atras sa lawlawan, makunda.
Ano ko muna?
Paano yan?
Tabuat na maray. Sige. Sige.
Sige, atras. Atras pa.
Yan. Hira yun na yan.
Ayan.
Ya.
Hila dyan. Alaog. Kailangan ko na.
Yan.
Oh, yan.
Oh, sabon.
Right.
Yan, gako nilang.
Ya.
Walo pa lang. Bako ba pa? Ano?
Ah.
Walo.
Walo. Ah, yung kabayan, oh, walong piraso pala.
Adagdag.
Baka mamaya sampu.
At siya tara ni. Galos ka sa kiban magsampulo na dyan.
Baka mamaya sampu na yan.
Sa gilid, sa gilid ako, masabit.
Gilid, gilid.
Sabit na.
Para kabit mo, gilid mo ka.
Paano asulugay, pataw?
Yan baka naman di sa gilid.
Dua ka na joke.
Sarit. Yeah.
Buwan talaga ng mat, ganda mahumon.
Oh, yeah.
Gilid, gilid.
Gilid ka po, gilid gilid.
Gilid lang, gilid, gilid.
Gilid.
Huli ka.
So.
Naipit. Kulang sa kalaskas ay.
Oh.
Oh.
Wah, ito na. Uy.
Kalaskas nga sa gilid.
Yan sir, ano, sa baba.
Kapoy.
Yan na po.
Kulang sa kalaskas. Hmm. Hurulog naman gayon.
Hindi. Ito na ko.
Mahumunon. Kulang sa kalaskas.
Kalaskas yan.
Oh, pasaro.
Oh, mana? Ya.
Ito sa ilisig yan, oh. True.
Drakul. Pampano.
Yan mo na labat bago ano ang mano ha. Kaya ka.
Ya. Ya.
Lubit, lubit.
Ya. Ya. Up.
Ah. Sige, kaya ko.
Sige, sakay.
Seraro, seraro.
May pa, saro, lapit, balat.
Go, tol. Ayaw.
Na, kadali na.
Ah, sagot ko nito si Sira. Si Silo. Oo, bato dyan.
Oo.
Lubid.
Lubid, ay, ay.
Ay, natin kabayan, kung ilang kilo man. Ang huli natin na pampano.
Dos kilo.
Sige, terus-terusin mo na daw.
Ay, duwal pa.
Ang duwa, di pa bakal. Yut, ay.
Sige, terus-terusin, terus-terusin pa.
Sige. Ay, yan, yan na.
Sige, batak, lay, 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 lay.
Buta, tak. Iba, buta.
Sige, batak-batakin na lang.
Sige,
Ha? Ah.
Alay, tira betul.
Ah, yan natin kabayan, kung ilang kilo man, kung pahuli. Sige, try, try, ito,
Three, three.
Kuya, ako sa may styrofoam.
Three, ang kulit mo, kulit mo. Then, ano?
No.
Dala, dala, sige na.
Di man yun ano dyan.
Sige, ba't mo na yung ano?
Yeah.
Yeah, three.
Search mo para
Sige, na, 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 ang dakula. Sige, papatoy, ta, timbang mo.
Dual.
Sige, taktak mo, no.
Ako ang pampano. Dual. Bandual.
Nay, napampano yan.
Dikit.
Nay.
Eh.
Ano ka dyan?
Ha?
May lugar.
Ay, ito, ito, itong panira.
May lugar?
Yo.
Eh.
Ano may lugar?
Okay, itong panira.
Inaw sa dit.
Panira natin na banggi. Kasi may lugad.
Butil.
Ay, yan.
Pwede pa.
Ka na diyes kilos.
Yes na yan.
Ah, may lugar.
Diyan mo na yan, kuyan.
Eh, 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 ka na ini. Apa kayo?
Oo.
Ikaw, mo na panira o apa?
Daw.
Pira kitang yan, kagugul pitang, kagugul, kagugul pitang yan.
Walwal pa.
Yeah.
Ikap mo niya tutoy.
Kaya mga.
diyes kilos.
Daw. Oo.
City Media.
Okay, City Media.
Yan, dito eh.
Rumoto.
Yun yan, City Media. Tutoy, dahil tutoy.
Ilag na yun dyan.
Kag masilo.
Mapaltok pa pala kita dyan.
Mapal. Banggi mo na kita mahal, baka luto na.
Iyo, dyan daw yan.
Ay.
Ah, maabot tayo luto, maluto pa.
Nang kilo man ako.
Dua.
Ito kabayan, pang ulam.
Apa yung dual pa din?
Crowd, si Media.
Yan.
City Media.
Nakadual.
City Media. Ah, City Media. Tara.
Ano ko madara?
Oh, pakita pa. Yan o.
Nagpalit pa kita.
Tara. Tara na tutoy. Ah, mamaya naman kabayan, ah, balik naman kami mamayang tanghali, ah, magkain lang. Ah, basi mamayang pahapon, ah, madami ng pahuli. Ah, City Media lang, pahuli.